Good day mga ka-Agri-Ventures. Ngayon ay magdidisbud tayo ng dalawang batang kambing para hindi na tumubo ang kanilang sungay. So 6 days old pala ang dalawang batang kambing na to. Gamit lang itong Dr. Naylor Dehorning Paste, suka, duct tape, gunting at saka packaging tape. Tatanggalin lang natin yung mga balahibong tumutubo sa gilid ng sungay para dyan tayo maglalagay ng paste. Ayan, maglalagay lang tayo ng kaunting paste sa kung saan banda tumutubo yung sungay. Bali, parang bukol pa lang yan. Maglagay tayo ng kaunting Dr. Naylor Dehorning Paste. So, ang advice ay magsuot ng gloves. Pero yung kapatid ko, tigas yung ulo. Yan. Dalawa lang kasi yung i-disbud kaya hindi na nagsuot ng gloves. Pero ang advice talaga, magsuot ng gloves kapag marami kasi makati yan sa balat ang Dr. Naylor Dehorning Paste. Yan, maglalagay tayo ng duct tape para hindi makalmot ng kanilang paa. Kasi maya-maya mag-ano yan eh. Kakalmutin lang ang kanilang paa. Maglalagay din tayo ng packaging tape para hindi matanggal yung duct tape. Bali, aantayin natin ay 30 minutes bago natin yan tanggalin maya-maya. Ito na yung pangalawa. Yan. Ayan. Tulog na sila.
Behave naman kayo.
25 minutes na yan. 5 minutes na lang yung inaantay natin para matanggal na yan.
Ngi. Tulog ba? <laughs> Tangtanguno na ni.
Ayan, after 30 minutes, tatanggalin na natin. Lalagyan natin ng suka. This portion is not sponsored by Datu Puti. <laughs> Naglalagay tayo ng suka para ma-neutralize ang Dr. Naylor disbudding or dehorning paste.
Ngi. Nada ni.
Yan. Ito yung pangalawa.
Para kuan mao man gud kuan ni hangat-hangat. Gahi ni.
Sobrang safe po gamitin ang Dr. Nilor Dehorning Paste. Matagal na namin ginamit, wala pang mortality na nangyari sa pagtanggal namin ng sungay.
Luwag.
Tsaka 100% hindi na talaga tutubo.
Luwag kay sa isa sa dungaganan, dungaganan.
Kung may tutubo man, patay na sungay yung matatanggal lang pag masabit sa kumpay.
Be? Ah, luto kayo eh. Luto kayo.